Arestado ang limang lalaki sa bayan ng Canaman, Camarines Sur dahil umano sa iligal na pagsasabong. Ayon sa Canaman Police, sampu sa mga kasamahan ng naaresto ang kumaripas ng takbo at nakatakas sa mga otoridad. Dalawa umano sa mga ito ang kakatanggap lang ng ayuda mula sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng D S W D, habang ang isa ay four-piece beneficiary. Na-recover sa pinangyarihan ng iligal na sabong ang dalawang panabong na manok at pusta na abot sa three hundred fifty pesos. Nalulungkot naman ang kapulisan na ginagamit sa sugal ang nakukuhang ayuda mula sa gobyerno. Nakalabas na sa kulungan ang mga naaresto matapos makapagpiyansa ng thirty thousand pesos sa ilalim ng Presidential Decree sixteen oh two.
So sa mga arog po kaining uh, pangyayari, medyo nakakapangluyang buot. Kasi despite na yaon ang pagtabang kang gobyerno, pero ining mga beneficiary is nag involve man giraray sa mga illegal na activities.